Kamusta kayo mga katormo, and for today's video ay ituturo ko kayo dito sa may U P Diliman. Pero bago tayo dumiretso ay mag-ingat kayo dyan kasi maalog nga pala sa itlog yung part na yan. Ituturo ko sa inyo kung saan ba ang labas nitong daan na to. At syempre bago ka dyan magkomento, itong video na to ay para lang dun sa mga hindi pa nakakaalam. Kaya eto at pabilisin na natin ang video. Pero ang pupuntahan talaga namin dapat ay Marilaque. Kaso napaisip kami, baka madisgrasya ang mga itlog namin dun. Napanood kasi namin yung nag-trending doon, yung nag-Superman ba yun? At dito pala mga katormo ay mababasa nyo yan, Alternate Route to Rodriguez Rizal San Mateo. Ang alam ko ay marami talagang lusutan dito. At dito mga katormo ay kakanan na tayo. At ito nga palang ating dadaanan ay Carlos P. Garcia Avenue. At kapag nga pala napadaan kayo dito, ay mararamdaman nyo yung lamig ng simoy ng hangin. Paano ba naman ang daming puno, kaya napaka-presko. Pero may mga dapat pa rin kayong iwasan dito kagaya nito. Mukha lang mababaw yan pero basag ang itlog mo dyan. At mababasa nyo nga pala yan, caution, slow down, accident prone area. Abay sundin nyo yan kung ayaw yung mabawasan ang itlog nyo. Pag may nakita kayo mga ganyan signboard, eh huwag na matigas ang ulo. Minsan kasi nagbubulag-bulagan tayo. At ikat nga lang natin ng konti yung video. Dito nga pala sa may bandang unahan, eh madadaanan nyo to. Kapag nga pala kumanan kayo dyan, eh papunta yung Maginhawa. Pero syempre dumiretso pa tayo. Slow down din pala kayo dyan kasi may lumalabas dyan. At dito naman sa may bandang unahan, eh may madadaanan kayo ni stoplight. At kapag kumaliwa naman kayo dyan, eh papasok yan ng U P Diliman. At syempre medyo ikat din natin yung video. Dito rin nga pala ay may madadaan pa kayo ni stoplight. Kapag kumanan naman kayo dyan, e papunta yung Krus na Ligas. Pero syempre diretso pa rin tayo kasi ituturo ko sa inyo kung ano yung pinakadulo nito. At dito banda ay maging mapagmatsyag na kayo kasi meron ditong delikado. Delikado para sa mga itlog nyo. Napansin ko kasi na medyo malalim din ito. Huwag kayo magpapalinggam dyan, mukha lang mababaw yan. At syempre meron pa ditong isa. Gusto ko ito na lang ipakita sa inyo yan para naman safe yung itlog nyo pag dito kayo dumaan. Mamaya masisi nyo pa ako niyan pag nabasag yan. At kung akala nyo, eh tapos na yung mga stoplight na madadaanan nyo, abay meron pang isa dito. Kaso nga lang nangamote ako nitong mga time na to. Paano ba naman eh, hindi ko napansin ako'y nagdire-diretso. Yari na naman ako sa comment section nito. Mababash na naman ako ng mga perpekto. Kung hirap pala magkamali sa social media, magkamali ka lang ng isa, nakatatak na yun sa isip nila. At yung mga tama mong ginawa, hindi na nila yun maaalala.
Huwag kayo iiyak.
At mabalik tayo dito, bay napadrama pa ako. Pagdating nyo nga pala dito sa pinakadulo ay may stoplight pa rin. Pero kayo ay kumanan lang. At yan nga palang tapat natin ay U P Town Center. At itong lilikuan ko ay Katipunan Avenue. At kapag dinire-diretso nyo to ay pwede kayo makapunta ng Marikina at Antipolo. Pwede ring Marilaque, Pasig. At kung tatanungin nyo kung para saan ang video na to, para maging safe ang itlog nyo. Let's go!